Sinabi ni Master Taohai na hindi niya na-control ang Earth Fire kaya sumabog ang kanyang ginagawang pill. Sinabi ng isang alchemist na Seno ang gumagawa ng kababalaghan at itinanggi naman ito ng isa pang alchemist. Sinabi ng isang alchemist na lahat ng silid ay ang kanilang kinokontrol na Earth Fire ay nagloko. At biglang sumabog sa tinutuloy na silid ng ating bida. Napatanong na lang si Qing Yu kung ano ang nangyayari. Nabigla si Master Taohai sa kanyang nakita at sinabi pa niya kay Qing Yu na tingnan niya yon. Nabigla si Qing Yu sa nakita niya at nasabi niya na ang kanyang Earth Fire. Nasabi pa niya kung bakit ito ay sobrang lakas. Nasabi na lang ni Master Taohai na nakokontrol ng ating bida ang Earth Fire ng perpekto at namangha pa siya. At biglang lumabas si Gu Xuanchen at tinawag niya si Qing Yu. Habang hawak niya ang pill na na-refine ng ating bida ay sinabi niya na ang buhay ni Qing Yu ay hindi na sa kanya at si Gu Xuanchen na ang nagmamay-ari. Sinabi ni Qing Yu sa kanyang master na ang hawak ng ating bida ay isang two-pattern spirit pill at kinumpirma naman ito ng kanyang master at nasabi pa ni Master Taohai na ang na-refine ng ating bida ay isang second rank pill lang ngunit mas mataas pa ito sa third rank pill. Nasabi na lang niya ngayon lang siya nakakita nito at sinabi pa niya na meron palang tao na makapag-refine ng two patterns pill ng walang kahirap-hirap. Sinabihan ni Gu Xuanchen si Qing Yu na ang kanyang master ay may kaalaman. At biglang hinawakan ni Qing Yu ang panyal at sinabi niya kay Gu Xuanchen na hindi siya takot sa kamatayan kaya ay bibigay niya ang kanyang buhay sa ating bida. Pasiga ni Master Taohai na hindi niya gawin ang binabalak ni Qing Yu at nanghanda ng isang teknik. At sabay sa pag-atake sa panyal ni Qing Yu at nabitawan ito. Tinawag ni Master Taohai ang ating bida na yung Master Gu at nagpakilala siya sa ating bida at humingi din siya ng tawad sa pagbaliwala ni Qing Yu sa ating bida at si Qing Yu ay nagpumiglas na hindi niya dapat tinatanong ang ating bida. Binatukan naman si Qing Yu ng kanyang master at pinatahimik niya ito. Sibihan ni Gu Xuanchen si Master Taohai na Mysterious Heaven Fire Control Art at tinanong niya ito kung anong relasyon ni Master Taohai kay Tao Yon. Sinagot naman ito ni Master Taohai na si Tao Yon ay siya ang kanilang ancestor. Napaisip si Master Taohai at nabigla pa siya dahil tinawag lang ng Tao Yon ng ating bida ang kanilang ancestor. Sinabihan ni Gu Xuanchen si Master Taohai na si Tao Yon ay isang 9-rank alchemist at tinanong pa ng ating bida kung balit isang 3rd rank alchemist lang si Master Taohai at wala na lang masabi si Master Taohai sa tanong ni Gu Xuanchen. Nagbigay galang si Master Taohai sa ating bida at sumagot na ang Mysterious Heaven Fire Control Art ay iniwan lang ng kanilang ancestor sa kanya sa malaking oras na lumipas maliit lang. Habang naghanda si Gu Xuanchen ng teknik sinabi niya kay Taohai na may utang na pabor ang kanilang ancestor sa ating bida. Sabi pa ng ating bida na meron siyang ipapasa kay Master Taohai.
Nabigla si Master Taohai at natanong pa niya si Gu Xuanchen kung anong relasyon ng ating bida sa kanilang ancestor. Namukha ni Master Taohai ang ginamit na teknik ng ating bida. Nasabi pa niya ito ay isang teknik na mind transmission, ito ay pagpapapasa ng kaalaman. At pinasa na ng ating bida kay Taohai ang kompletong Mysterious Heaven Fire Control Art. Pagkatapos nun nagpasalamat si Master Taohai sa ating bida at napaisip siya na ang makagamit lang ng mind transmission ay may lakas ng 5th level alchemist at sabi pa niya ni si Gu Xuanchen ay isang master. Nagsalita si Gu Xuanchen kung ano na. Nagsalita si Qing Yu sa ating bida na patayin daw siya ng ating bida kung gusto ng ating bida. At biglang sinapal ni Gu Xuanchen si Qing Yu at sinabihan pa niya ito na gumising. Napatanong si Qing Yu kung bakit siya sinampal ng ating bida, sinagot naman ito ng ating bida na kung bakit hindi. Sinabihan ni Gu Xuanchen si Qing Yu na isa lang siyang second rank alchemist at bakit niya pinagmalaki kanyang rank kahit basura lang sa paningin ng ating bida at sabi pa ni Gu Xuanchen kung wala palagi si Master Taihai sa tabi ni Qing Yu isa ng malamig na bangkay si Qing Yu. Yumoko si Master Taohai sa ating bida at pinasalamatan pa niya ang ating bida sa pagsampal kay Qing Yu habang si Qing Yu ay namutla na lang. At biglang merong nagpasabog ng firework. At namukan naman ito ng ating bida na isang urgent arrow ng Gu family kung saan pag ipapasabog ito pahiwatig nagpapadala ang Gu family ng maraming sandalo para dakpin ang kanilang target patay man o buhay. At nangamba si Gu Xuanchen dahil masamang nagyayari sa kanyang Gu family. Sa lugar ng Gu family. At merong tauhan ng Ling family ang paulit-ulit niyang tinatanong ang tauhan ng ating bida kung saan na si Gu Xuanchen at sinagot naman ito ng tauhan ni Gu Xuanchen na hindi niya alam at nagmakaawa pa ito na wag siyang patayin. At biglang nagtalsikan ng tugo pahiwatig patay na ang tauhan ng ating bida habang ang natitirang tauhan ng ating bida ay takot na takot at napaluha na ang isa. At tinatanong ng alagad ang kanyang patriarch kung anong gagawin niya dahil walang nagsisalita kung nasaan na si Gu Xuanchen. Patriarch ng Ling family Ling Xiaotian sinagot naman niya ang tanong na isa-isahin na tanungin at patayin ang mga tauhan ng ating bida hanggang sa may umamin. Sinabi si Gu Yuan ng patriarch ng Ling family na hindi siya nito papatayin. Dahil gusto siya ni Ling Ba. At sinabihan pa niya sa Gu Yuan na pakakasalan niya si Ling Ba. At biglang nagsalita ang ating bida na dahil dyan. At nasabi pa ng ating bida na pagkatapos nito. At sabay sa paghanda ng kanyang teknik. At nasabi pa ni Gu Xuanchen na wala siyang ititira sa Ling family. Pasigaw na tinawag ni Gu Yuan si Gu Xuanchen. At binati si Gu Xuanchen ng kanyang mga tauhan na nakagapos at tinawag nila ang ating bida na kanilang patriarch.
Tinanong ng Ling Patriarch ang katabi niya na isang Middle Spirit Stage Realm. At lumuhod ito, siya pala ang pinakamatanda na anak ng elder na napaslang ng ating bida, siya si Gufeng, at sinagot niya ang tanong ng Ling Patriarch na ang Middle Spirit Stage Realm ay si Gu Xuanchen at sabi pa niya na hindi niya alam kung saan siya nagpapunta. At biglang inatake ni Gu Xuanchen si Gu Feng. At binawian na ito ng buhay habang nakatayo lang ang patriarch ng Ling family. At sinabihan pa ni Gu Xuanchen si Gu Feng na isang traidor. At biglang hamarang ang tauhan ng Ling Patriarch para ito protektahan kay Gu Xuanchen. At biglang pinatabi ng Ling Patriarch ang kanyang tauhan dahil siya na ang papatay kay Gu Xuanchen gamit ang kanyang sariling kamay. At biglang hinawakan ng Ling Patriarch ang kanyang espada. At napansin naman ito ng ating bida. Inatake na nga ng Ling Patriarch ang ating bida gamit ang Overlord Blade Art. Nasabayan naman ito ng ating bida ang atake ng Ling Patriarch. Habang nagsasalpukan ng mga atake ni Enan Salto ng ating bida ang Ling Patriarch dahil hinarap ng Ling Patriarch si Gu Xuanchen gamit lang ang low-level martial arts. At napa-atres ang Ling Patriarch sa salpukan at napamura pa ito sa kanyang isip. Habang inaatake ni Gu Xuanchen ang Ling Patriarch, nahihirapan naman ang Ling Patriarch sa pagsalag sa mga atake ni Gu Xuanchen. Napatanong na lang ang Ling Patriarch kung bakit siya nahihirapan sa pagsalag ng atake ni Gu Xuanchen. Napasabi na lang ang tauhan ng Ling Patriarch na ano na ang nangyayari dahil maraming slash na ang kanyang nakikita. Napasabi pa ng Ling Patriarch na maliit lang ta na trick at papatayin niya si Gu Xuanchen. Naghanda si Gu Xuanchen ng malakas na pag-atake. At naghanda rin ang Ling Patriarch na salagin ang atake ng ating bida. Umatake na si Gu Xuanchen gamit ang Sword Distance Art Technique. At tinamaan ang Ling Patriarch sa atake ng ating bida at labis siyang napinsala. Namukhaan naman ito ni Gu Yuan ang ginamit na teknik ng ating bida ang Distance Sword Art ng Xiaoyao Sect at nasabi pa niya na ang mga elder lang ng Xiaoyao ang maaring makagamit nito at napaisip pa siya kung paano ito nagamit ng ating bida. Nangamba naman ang mga tauhan ng Ling Patriarch dahil sa natamong pinsala nito at sabi pa ng isa ay protektahan nila ang kanilang Patriarch at sabay sa paglosob sa ating bida. Ngunit parang langgam lang sila na pinagpapatay ng ating bida. Inutusan ng Ling Patriarch ang kanyang alagad na umalis na sila dito. Habang papaalis sila biglang lumitaw si Gu Xuanchen sa likod nila at nagsabi na saan papunta ang Patriarch. Tumulo na lang ang pawis ng Patriarch. Sinabihan ni Gu Xuanchen ang Patriarch na huli na sila. At sabay umatake si Gu Xuanchen sa kanyang mga kalaban at kitang-kita sa labas ang atake ni Gu Xuanchen. Dumating si Master Taohai kasama ang kanyang mga alagad para tulungan si Gu Xuanchen. Ngunit si Master Taohai ay nagulat sa kanyang mga nakita. Si Gu Xuanchen ay nasa tuktok na ng mga bangkay at nagsabi na hindi niya hahayaan ang kanyang mga kalaban.